Hello mga kamami, another day, another vlog. Hahanda na ako ngayon ng aking mga gagamitin sa aking pagluluto at pagbe-bake para sa birthday ni Kuya Del. At nagready na rin ako ng aking mga gagamiting ingredients para sa aking pagbe-bake. At pagkatapos ko nga magready ng aking mga gagamitin, ako'y nagsimula ng mag-bake. First, sa isang mixing bowl, pagsamasamahin natin ang lahat ng dry ingredients. Nilagay ko ang flour, sugar, baking powder, at salt. At pagkatapos, always na salain ang dry ingredients para walang buo-buo. Pagkatapos ay iset aside muna natin. Sa isang separate mixing bowl, i-combine natin ang lahat ng wet ingredients. Naglagay ako ng egg at naglagay rin ako ng vanilla extract kaso hindi ko na siya nabidyohan. At linagay ko na rin ang milk at water. Naglagay na rin ako ng oil. Haluin lang natin mabuti para mag-combine ang lahat. At pagkatapos natin i-mix ang wet ingredients, linagay ko na rin ang dry ingredients kanina. Haluin lang mabuti hanggang wala ka nang makitang flour. At ang consistency niya para kang naghalo ng pancake. Pagkatapos ay set aside muna natin. Sa isang separate mixer ulit ay ilagay na natin ang egg white. At kapag nagbubbles ng ganito ay ilagay na natin ang cream of tartar. At i-mix natin ulit sa low speed. At pagkatapos nating i-mix ng konting minuto ay ilagay na natin dahan-dahan ang asukal. At pagkatapos natin lagay ang asukal ay ilagay na natin sa medium speed. At i-mix-mix lang natin hanggang maging stable ito na stiff peak. Pagkatapos nating i-mix ito ay combine na natin ito sa butter mixture kanina. At haluin lang natin ito ng dahan-dahan hanggang mag-combine na ang lahat. Pagkatapos nga natin itong i-mix ay pwede na nating ilagay sa baking pan. Ang gamit ko dito ay 9x9 baking pan. Binake ko to for 120 degrees Celsius for about 40 minutes. Pagkatapos nga ng 40 minutes at eto at linalagyan na natin siya ng yema sauce. Di ko na na-videohan ang paggawa ko ng aking homemade yema sauce. Gagawan ko na lang ng separate vlog para makita ninyo kung paano ko ito niluluto. Pagkatapos nga natin maglagay ng yema sauce ay linagyan ko lang ng konting design sa gilid para magmukhang lalong espesyal ang ating yema cake. Pagkatapos linagyan ko na ng grated cheese. Mas maraming cheese, mas masarap. At eto na nga ang ating finished product na yema cake para sa birthday ni Kuya Del. At pagkatapos ko nga mai-bake ito ay excited si Kuya Del na mag-blow ng candle para daw makapag-wish siya sa kanyang birthday. Simpleng kasiyahan at simpleng kainan lamang dahil kami-kami lang naman. At yan lang muna for today's video. Thank you sa panonood.